Sergeant Royales, mali naman yung kumakalat ng balita.
Ano ibig mong sabihin?
Ano nangyari kay Sam? Hindi aksidente yun, sinadya yun. Eh, pumatay sa kanya.
Sino?
Ako. Nainom ko siya ng lason.
Rebecca, no. Hindi ikaw ang pumatay kay Sam. Hindi siya namatay sa lason. Nakaligtas siya noon, remember?
Pero hindi talaga yun, di ba ako?
Pero Miss Rebecca, based on our investigation, accidental na pagkahulog ni Miss Amanda.
Siguro nagulat lang talaga siya sa kidlat. Sa malakas na pagkulog. Kahit naman ako eh. Nagulat din ako. Tapos doon ko na lang narinig yung pagsigaw ni Sam.
Rebecca, umaambon na kasi. Alika, pumasok na tayo sa loob, ha?
Mukhang kailangan na ulit magpa-check up ni Rebecca. Dahil sa nangyari, nagkaroon siya ulit ng mental lapses.
Ang ironic lang,
Nang alin?
si Paco nahulog sa cliff. Aksidenteng naitulak ni Sam. Tapos ngayon, si Sam naman.
Yan yung usap-usapan na bagong dating. Yung nagmassacre sa mga Palacios.
Yan nga. Yung dating sundalo. Ingat tayo dyan. Grabe raw yung saltik niya.
Siya inalo sa atin. Baka mamaya, tayo na yung massacre niyan eh.
Sir Paco. Sir. Oh. Sir Paco, gising na. Sir Paco.
Oh. Ah. <laughs> Napalakas yata. May masakit ba sa'yo?
Hindi naman po, sir. Okay lang po. Papalipatin ko lang po sana sa kwarto niyo eh.
It just goes to show that it's in my D N A. <laughs> My family's crazy. I'm crazy. <laughs> Kaya akong ganito kapraning at kabilis magalit.
Hindi naman po.
No, no, no. It's true. Alam mo ba kung gaano ako kapraning?
I believe na balang araw, papatayin ako ng sarili kong pamilya. Because that's what Palacios do. We kill. We kill the environment, we kill animals, and we kill people. And sometimes we even kill our own.
Yung sinasabi niyo pong pinatay si Sir Rodolfo.
Yeah. That is not a joke. Kaya kapag ako namatay, I mean, kapag ako pinatay, at ang sariling pamilya ko ang gumawa, Jericho, ipaghiganti mo ako. Kapag namatay ako, patayin mo silang lahat, ang buong pamilya ko. Si Ma'am Aurora mo, si Tito Galvan, si Basil. Especially si Basil. <laughs> Basil is the craziest one out of all of us. <laughs> We are all crazy. We don't deserve to live.
Mission accomplished, Paco. Mission accomplished.
Basta, ingat sa Palacios na yan. Kasi sa mga araw na to, baka bumigay na lang yan basta.
Anong tinitingin niyo? Ha? Pinagbubulungan niyo ba ako? Ha? Pinagbubulungan niyo ako? Oo! Killer ako! Pero Palacios lang ang mga pinapatay ko. Mula sa pinakamatanda <laughs> hanggang sa pinakabata. Uubusin ko sila. <laughs> Uubusin ko ang mga Palacios!
I'm sorry, anak. Kung meron man akong pinagsisihan sa pagtalikod ko bilang Rodolfo Palacios.
Tonight is the night everyone will forget you, Rodolfo. Dahil simula ngayong gabi, hindi ka na magtatago. Dahil wala na si Papa. Patay na siya. Kaya wala na makakapigil sa akin. Hindi si Galvan at hindi si Aurora. Papakilala mo na sa lahat ng tao ang totoong ikaw, si Soledad. Soledad Palacios.
Ikaw yun. Dahil hindi kita naprotektahan sa mga kapatid ko. Hindi kita nabigyan ng mas normal na buhay. Pero kung hindi ko ginawa yun, baka katulad mo na rin ako ngayon. Baka bilanggo na rin ako ng isang kabaliwan.
Ha?
Pa! Pa! Pa, bakit mo kami iniwan, pa? Ha? Ah! <laughs> Ah! Papa! <laughs> Pa! Papa, bakit mo kami iniwan? Pa! Bakit? Ano? Ha? Tandaan niyo, uubusin ko na sa mga Palacios! Tandaan niyo yan! Ha? Pa! Papa! Papa, bakit mo kami iniwan? Ha? Inintay ka namin ni Mama! Inintay ka namin ni Mama! Bakit mo kami iniwan? Ha? Bakit?